Bagong kasal, namatay nang nabangga nilang head-on ang isa't isa at naulila ang tatlo nilang anak. Ang twenty-six-year-old na si Cristina Munoz at ang thirty-one-year-old na si Nicolas Cruz ay parehong namatay nang ang kanilang mga sasakyan ay nag-crash Miyerkules ng umaga malapit sa kanilang trabaho. Minamaneho ni Munoz ang kanyang nineteen ninety-nine Saturn habang si Cruz ay nakasakay sa kanyang nineteen ninety Mazda pickup sa County Road eighty-seven nang ang kotse ni Munoz ay napunta sa hindi nakamarkang parte ng kalsada. Nagkabanggaan ang dalawang sasakyan sa isang head-on collision kung saan parehong namatay si Cruz at Munoz. Sa sobrang pagkabayolente ng banggaan ay nangailangan ng mga ekstrang kagamitan ng mga rescuers para lang maialis ang katawan ng mga biktima mula sa kotse. Ang pinaka nakakalungkot sa lahat ay bagong kasal pa lang sina Munoz at Cruz at sa kanilang pagkamatay ay naulila ang tatlo nilang batang anak. Ayon sa The Times Record News, pareho nagtatrabaho sa Pulllet Farm ang mag-asawa pero sa magkaibang building kaya sila gumamit ng dalawang kotse. Iniimbestigahan pa ang maaaring naging dahilan ng aksidenteng ito.